Hello ka-O F W, kamusta po kayo? Meron akong napanood na balita dyan sa Pilipinas and gusto ko lang gawa ng reaction kasi about ito sa mga nagpaparipat dito sa bansang Israel. Short video lang, kaya panoorin po natin ito.
According to the Department of Migrant Workers, D M W officer in charge Hans Cacdac says this batch signed up for repatriation before Iran launched a retaliatory attack on Israel last weekend. So far, the Philippine Embassy in Tel Aviv has yet to receive emergency repatriation requests due to Iran's strikes on Israel, but the government is open to accommodating more O F Ws who wish to return home.
Other than normal routine repatriations kasi nawalan na ng trabaho, wala ng uh, employer, yung kababayan natin, no Filipino has requested for repatriation dahil natatakot po sila sa rockets ng Iran.
Nasabi sa video na may fifty O F W ang naka-schedule for repatriation this coming May. And naka-schedule na po sila before pa ang conflict ng Iran and Israel. And nasabi din po doon, kaya umuwi sila hindi dahil takot sila sa gera, kung hindi dahil wala na silang trabaho at wala na silang visa. And dito rin sa balita na to, nasabi na since October seven daw, eight hundred na yung umuwi na O F W ng Israel. Uh, kinat ko na lang po yung video na yon. And kaming mga O F W dito, oh, alam ko more than thirty thousand na O F W kami dito. So almost three percent lang yung mga umu-, uh, yung mga umuwi. And alam nyo ba, yung eight hundred na nagparipat na to ay halos mga hotel workers. Nag-start po kasi uh, mag-hire ng hotel workers ang bansang Israel two years ago pa lang. So hindi pa sila ganoon kasanay na sa gera. And may napanood din ako na interview na isang, ng isang hotel workers nung umuwi siya. Ang sabi niya, nagkakatrauma na daw siya, hindi na siya makatulog kapag gabi. And yun, naririnig niya halos everyday yung pagsabog ng mga rockets sa kalangitan. And itong mga caregivers naman na nagparipat, halos dekada na sila dito. Mga wala na silang bala. So, ibig sabihin, nakahanda na silang umuwi ng Pilipinas. And itong repatriation, ito na yung pagkakataon nila para makalibre ng ticket. Medyo may kamahalan po kasi yung ticket namin dito sa bansang Israel kapag kami ay nagbabakasyon o umuwi ng Pilipinas. And maliban pa dyan, syempre may mga ibinibigay na benefits pa ang O W A sa mga nagpaparipat. Maraming tao sa Pilipinas ang nagtataka or nagtatanong, bakit hindi kami umuwi? Bakit ayaw naming umuwi sa kabila ng mga nagliliparan na yung mga missiles dito sa bansang Israel?
Hindi po kami umuwi dahil sa laki ng sahod namin. Ah, aanhin po namin yung malaki ang sahod kung yung kaligtasan naman po namin yung nakataya, diba? Or buhay namin yung nakataya. Hindi po kami umuwi kasi alam po namin na nasa magandang kalagayan pa kami, nasa mabuting kalagayan pa kami. Okay pa ang sitwasyon dito sa bansang Israel. Kahit uh, medyo magulo, kaya pang i-handle ng I D F ang situation. And kaya pang i-secure ang aming, kaya pa nilang i-secure ang aming kaligtasan. Kung pagdating naman po sa labanan ng rockets, hindi po kami nangangamba. Ilang uh, taon na po na nagpapalipad ng mga rockets ang mga kalaban, pero nananatili pa rin pong matatag ang bansang Israel. Maganda ang ekonomiya. Sabi ko nga, sanay na kami sa gera. Kaming mga dekada-dekada dito. Kahit nagliliparan po yung mga rockets sa taas, parang normal na po sa amin yun. And pagdating sa aerial defense system po kasi ng bansang Israel, tiwalang-tiwala po kami. Uh, may David Sling sila, may Iron Dome. Itong Iron Dome sikat ngayon. Ito yung modern superhero ng bansang Israel. And may, dine- may dinedevelop pa silang laser beam. Yun. Kaya maganda pa ang sitwasyon dito sa bansang Israel. Kaya pang i-handle ng I D F ang situation. Pero syempre, uh, sana hindi na maging worse kapag nuclear, nuclear na yung pinag-uusapan talagang sa ayat gusto namin, uuwi at uuwi kami. At saka magkakaroon ng forced repatriation ang ating bansang Pilipinas para dito sa mga O F W dito sa bansang Israel. Yun, pero sana wag nang um, ano, uh, humantong dun sa ganoon situation. As of now, maganda ang situation naming mga O F W. Um, yun, maraming maraming salamat sa mga prayers. Pero hindi namin alam kasi ang sabi ng uh, gobyerno dito, after ng kanilang holiday, doon sila magka-counter strike. Magha-holiday po sila sa Monday ng gabi. Start po ng Monday ng gabi. Ito po yung tinatawag nilang Pesach. Ito pong Pesach na ito ay yung uh, paggunita nila ng pagligtas ni Moises sa kanila na sa Ehipto. Ito, tumatagal po ito ng one week na pagse-celebrate. So, hindi po namin alam kung after one week, kung magka-counter-attack na ang bansang Israel. Yun, pero sa, syempre, pagdasal, pagdasal pa rin po natin yung kaligtasan ng bansang Israel. And alam po natin na powerful ang prayer. Yun, sana nagustuhan niyo po ang aking video. Paki-like po ito and subscribe po sa aking channel. Maraming salamat and God bless.